Hi guys! Welcome back again to my YouTube channel. So for today's video is meron na naman po akong isi-share na paninda dito sa aking tindahan. So yun, namili nga po ako sa bayan kahapon at apat po yung pinuntahan ko na tindahan. So uunahin ko na itong uh, isang supot na to. So konti lang yung pinamili ko sa kanila kasi hindi naman talaga ako mamimili. Yung gusto ko lang talaga bilhin uh, kahapon is yung mga tsinelas at mga sandals kasi wala na ako nun. So dahil napadaan na din ako sa kanilang tindahan is bumili na din ako ng isang trouser kasi merong nanghanap, naghanap ng kulay black na trouser. So eto siya. Ito yung trouser na binebenta ko dito guys. Ayan. Next naman is bumili ako ng tatlong shirt na pambabae. Ito siya. Ayan o, V-neck. Meron ako ditong army green. Meron akong kulay rust yata to. Ayan. Meron din akong kulay pink. Next is bumili din ako ng Birkenstock na sandals. Ayan siya. Ayan. Animan kasi hindi ka makakabili ng isahan. So, animan talaga, isang bundle. Ayan, anim na piraso to. Merong iba't ibang kulay at iba't ibang sizes. Kasi magdi-display naman ako nito eh. Ito siya. Ayan, ang ganda niya. Ayan. Bili din ako ng ganitong klase na sandals. Ayan o. Ayan, papakita ko sa inyo. Ako nito pero ibang klase yung design niyan. Design. Ayan, design niya. Ito naman is ibang klase din yung design. So, meron tayo iba't ibang kulay dito. Ayan, ito muna yung buksan natin. Ito. Ayan siya, B. Ang ganda. Vista Priya yung kanyang tatak. Ayan. Ganda. At ang tibay niya na, ayan, sandals. At ito naman yung next, guys. Ayan. Magbukas tayo ng isa para makita niyo kung ano yung design. Ayan. Ito siya, guys. Oh, ang ganda niya din. Ayan. May heels din yan dito, ha. Napakaganda. Yun yung pangalawang tindahan na pinuntahan ko. So, ito yung pangatlo. Ayan, yung pangatlong tindahan na pinuntahan ko. Tingnan nyo naman. May free calendar tayo. Ayan, oh. Yung, hindi ko kasi nasabi yung mga price nun kasi nakalimutan ko na. Pero, try ko pa rin anuhin kung magkano yung puhunan ko sa mga doon na mga sandals. So, ito naman is yung ganito. Ayan, oh. Yung mga pad toys, twenty pieces yung laman ng isang pad. Ayan, Sanrio at saka may ipit. ninety pesos yung puhunan ko dito.
So, next is another pad toys pa din. Itong klase na pad toys naman to is, ito yung slime. Ito yung mga slime na may laruan sa loob. Ayan yun. Itong klase na to is nandun yan sa loob. Ay, puhunan ko dito is one hundred thirty pesos. twenty pieces pa din yung laman. So, mamaya i-divide ko na lang kung magkano yung ipipresyo ko sa bawat pad toys na nabili ko. Next is another pad toys. Ito is Jackstone. Ayan. So, twenty pieces pa din. Ito naman is one hundred twenty pesos. Ayan siya. Itong mga pad toys kasi is madami talagang bibili, lalo na yung mga bata. Next naman is bumili din ako sa kanilang tindahan ng gummy. Ayan. Hindi kasi available yung kanilang gummy worm kasi yun yun naman talaga yung palaging sold out. At din dito sa tindahan ko, yun yung mga hinahanap. Ito yung, ito lang yung available. Isang pack na ganito is one hundred pesos. So, okay, dito na tayo sa last na tindahan na pinuntahan ko. So, mga tsinelas din to. Yung mga sandals, iba yung pinamilhan ko doon. And ito naman is mga tsinelas, iba din yung pinamilhan ko dito. Ito yung pambata na mga tsinelas, size medium. Kasi meron naman dito doon na small, medium, at saka large. So, yung available nila is si medium. Ito, meron na siyang price. Ayan, nakalagay oh. forty pesos yung isang ganito. Kailangan anim talaga yung bibilhin mo kasi wholesale. Next naman is bumili ako. Et, itong mga tsinelas na to yung malakas dito sa aking tindahan. So, itry nyo to, baka, baka malakas din to sa inyong tindahan. So, ito siya. Yung mga pambabae na mga tsinelas, yung mga Havaianas, ganun. Pero class A lang po. Di, bago ko to i-display dito sa aking tindahan. Ayan, hindi siya klaro. Ito is flip top. Hindi siya ano, hindi siya Havaianas. Ayan, may price siya, oh, sixty pesos. Nagustuhan ko yung design niya kasi bulaklakin. So hanggang dito lang po itong video ito dahil magdi-display na naman ako dito sa aking tindahan. And huwag niyo pong kalimutan na mag-like, comment, share, and subscribe. Thank you for watching, guys. Goodbye! Happy selling!